Good afternoon guys. Ayan, nakikita nyo ba yung ating mga ano na yan? Ayan. Ang ating mga ano yan. Anak yan ng ating yellowtail, ano, yung leopard. So, pinagtataka ko lang, ano siya, bali, halos tatlong pattern yung lumalabas, dalawang klase ng pattern yung lumalabas sa kanya, pero dalawang kulay naman. Kasi yung original na pinanggalingan nito ay mga yellowtail mosaic. Pero kasi dun sa lalaki natin, ano siya, yellow snake skin. So ayun, meron siyang lumalabas na snake skin dyan na dilaw. Tapos may pattern na yung leopard, yellowtail leopard. Tapos ngayon, ayun, napapansin ko, ayun, oh, meron siyang lumalabas na mga ano, red na yung parang snake skin na kulay red ang pattern. So akala ko dito lang sa batch na to, pero yung lumalabas pala guys dito sa mga unang batch natin ng ano yan, ng ano na yan, YTM or YKC, ayun oh, may mga yellow snake skin. Tapos yung iba naman pagka tinignan mo sa background, parang yellow green. Pero napansin ko dito sa kanila guys, ayan oh, meron sila, ayun oh, may mga yung red, parang red snake skin o yung ano, pattern no sa red dragon, yung ano, parang red dragon snake skin siya, ayun oh. Meron siya dito parang mga apat ata yan na male. Nakikita ko rito. So parang lumalabas, dalawang ano ng kulay yung lumalabas sa kanya, pero ano siya, yung parang foundation niya, yung snake skin o yung yellow king cobra na pattern, parang ganun. So pagka ano yan, pagsasama-samahin ko na lang yung may mga red dyan, kukunin ko yung red dito at saka yung naandun, pagsasamahin natin siya. Tapos nga pala guys, no, ayun, nalinis ko na yung bali, ang bakante ngayon dyan ay yun, dalawang black, tapos isa tong square na blue. So yung nakalagay dito sa gitna, update ko na kayo, nilipat ko doon yung mga EBM natin na natira.
So naandun sila. Tsaka yung may mga natira ilang piraso doon, pinagsama-sama ko na. So maraming namatay doon na maliliit dati. Kasi yung dalawa na yan, pag pinagsama mo, parehas EBM ang nakalagay dyan. Almost nasa ano yung laman yan guys eh. Bali, kulang-kulang mga 200 pieces siguro yan dalawa. So ngayon eh, nasa less than 50 na lang yung natitira doon. So nagkandamatay siya kasi nga hindi na paglilinis. Tapos ang gagawin natin ngayon, dahil medyo siksikan na itong mga ano rito, ano natin yung YKC, o leopard na ano, basta yellow pattern bro. So i-verify ko lang kasi minsan nalilito ako doon sa anong pattern nila. Pero yung kung either yung sa snake skin o yung sa leopard, kasi halos parehas lang yung pattern niya. Yung nga lang kasi sa snake skin, mas maliliit yung dot nung ano niya, pattern. So andun sila pareho. So ilalagay ko muna to doon sa isang square natin kasi alanganin na sila rito, marami ng malalaki. So para mag-iisang community na lang sila na malaki, doon ko na pagsasamahin para yung ibang maliliit na matitira doon, pag naglinis tayo dito na lang natin ililipat. So yun ang gagawin natin para maya maya konti makapagpakain na tayo. Tapos nga pala yung laman dito, yung breeder natin dito sa andito, at saka yung nakalagay lang pala rito na yung ano YKC na male, ayun na, binalik ko na. Ayun siya guys. So actually ayun, tingnan yung pattern niya. Oh, ano siya kasi parang snake skin siya yung pattern niya, yun, tingnan niyo. Diba? Yellow snake skin siya. So kaya may lumalabas siya na snake skin pattern, pero ito kasi mga ano, yellow tail din kasi itong babae natin ayun, no? Dalawa kasi yung ano ng pattern na lumalabas sa babae natin, yellow tail mosaic at saka o yung parang leopard, medyo malalaki yung spot ng black at saka yung parang snake skin. So andyan sila magkasama. Yung female dito na blue panda, binalik na rin natin doon. So yun na andito sa labas na to, lahat ay halos mga anak na lang nila. So ito ay crosses natin ng yung yellow tail at saka blue panda. So doon sa kabila naman, yung ano din yun, yellow tail at saka blue panda, pero hindi pa Nag-ano, ay YTM pala to, tsaka Blue Panda. Yun naman sa kabila, tama, parehas din pala, YTM at saka Blue Panda. Ang kaibahan nila, mas lamang yung lalaki dun sa kabila ng Blue Panda kaysa sa female. Dito naman sa kabila, lamang yung female dito nung sa pinakross natin kaysa dun sa male na Blue Panda. Pero same lang din yung ano yan. Ang problema natin kung kanino kukuha. Pero ito una nag-drop. Yung doon sa kabila, puro mga buntis yun. Pero hindi pa sila nagda-drop. So pinabayaan ko lang muna. Tapos yun natin yung Platinum Red Rose Tail doon. Naka-cross natin sa Blue Panda. Hindi pa rin nagda-drop. Pero nabawasan ng isang babae kasi tatlo yung female na nilagay ko doon. Dalawa na lang yung naandun. Either namatay siya nung ano, kasi nga nung umalis tayo, napabayaan to. Hindi na asikaso nung kapatid ko. So may dalawa doon pero yung isa doon buntis na. So pabayaan na lang natin yung as is. Tapos ito, pinalalaki na lang natin. Ito yung cross natin ng EBM at saka Blue Panda. Tapos ito, yung Platinum Red Rose o yung ano ng feeder na lalaki. Tapos yung female niya, Red Mosaic. So nandiyan pa yung isang female. So gagawin ko dyan, tatanggalin ko na rin yung female dyan, yung pinakananay na iwan kasi na isa. Isasama ko na dun sa purong red mosaic natin doon para magsama-sama na sila. So ayun. So ito, lilipat na lang natin doon. Tapos maglilinis tayo ng tub. So hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Happy fish keeping.